Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Philippine Statistics Authority na agarang magsagawa ng census upang i-update ang listahan ng mga mahihirap at nangangailangan ng tulong sa bansa. Ayon kay Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, nais ni Pangulong Marcos na magsagawa ng update ngayong taon sa listahan ng mga 4Ps beneficiary o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Sa kasalukuyan, listahanan pa na ginawa noong 2019 o bago pa mangyari ang COVID-19 pandemic ang siyang ginagamit na basihan ng 4Ps. Ani Gatchalian, nais ng Pangulo na magsagawa ng reforma sa 4Ps upang mas makatugon sa pangangailangan ng mga benepisyaryo nito. Tiniyak naman ni PSA Head Undersecretary Claire Dennis Mapa na agad nilang sisimulan ang census oras na mailabas ng Department of Budget and Management ang kanilang budget para makapaglabas sila ng bagong listahan hanggang sa katapusan ng taon. Target ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na maipatupad na sa susunod na taon ang revised curriculum para sa senior high school. Sa isang panayam, sinabi ni Duterte na target simula ng DepEd ang senior high school curriculum sa school year 2025 to 2026. Sa ngayon, pinag-aaralan aniya ng DepEd ang curriculum para sa mga grade 11 at 12 upang gawing mas handa sa trabaho at responsable ang mga graduates ng senior high school. Ayon kay DepEd Undersecretary Michael Poa, target ng ahensya na matapos ang pagsusuri ng K-12 curriculum sa Mayo ngayong taon. Sa ngayon, nasa 35 paaralan na sa bansa ang gumagamit ng revised K-10 curriculum na inilunsad noong Agosto ng nagdaang taon. Sa bagong curriculum ng K-10, binawasan ng 70% ang bilang ng mga learning competencies, pati na ang mga subjects habang dinagdagan ang basic skills ng mga bata mula kindergarten hanggang grade 3 tulad ng pagbasa, pagbilang at pagpapalakas ng mga socio-emotional skills. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na may sapat na tulong pinansyal para sa mga beneficiaries ng Department of Social Welfare and Development sa gitna ng tumataas na inflation rate sa bansa. Sa ginanap na press briefing sa Malacañang, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na pinatitiyak ng Pangulo na hindi mababawasan ang halaga ng financial assistance para sa mga mahihirap sa gitna ng inflation.
Ayon kay Gatchalian, makikipagtulungan ang DSWD sa National Economic Development Authority at sa Philippine Statistics Authority para tiyakin na nakakasunod sa inflation rate ang halaga ng ayudang ibinibigay sa mga mahihirap. Samantala, iminungkahi naman ng Department of Agriculture sa DSWD na magbigay ng bigas sa mga benepisyaryo nito sa halip na cash assistance. Sa ngayon, pag-aaralan muna umano ito ng DSWD ayon kay Gatchalian dahil magiging mahirap umano ang pagpapatupad nito lalo't kalat-kalat ang kanilang mga benepisyaryo. Maaari nang magpakonsulta sa doktor sa pamamagitan ng telemedicine app ang mga may sakit na nakapiit sa iba't ibang bilangguan. Ayon sa Department of Justice, inilunsad nila ang naturang proyekto sa pakikipagtulungan ng mga pribadong kumpanya para sa mga persons deprived of liberty sa Correctional Institute for Women. Ayon kay Cari Buenafe ng Huawei Philippines, sa pamamagitan ng telemedicine app, maaari nang i-monitor ng mga nurse ang pasyente kahit nasa loob pa ito ng kulungan. Samantala, sinabi naman ni CIW Acting Warden Daisy Sevilla Castellote na karamihan sa mga sakit ng mga babaeng PDL ay sa puso, dibdib at cervical. Bukod sa CIW, nakatakda ding ilunsad ang telemedicine app sa lahat ng mga bilangguan at penal farms ng Bureau of Corrections. Aabot na sa halos 1.2 billion pesos ang naging pinsala sa infrastruktura dulot ng amihan at low pressure area sa Mindanao. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, karamihan ng naitalang pinsala ay sa mga rehiyon ng Davao at Caraga. Samantala, pumalo naman sa 558.2 million pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura sa dalawang rehiyon. Nasa 22 katao ang naiulat na nasawi mula sa rehiyon ng Davao na kasalukuyang binavalidate pa ng NDRRMC. Binavalidate pa rin ng ahensya ang ulat na may 11 sugatan at 2 nawawala dahil sa masamang panahon. Samantala, abot naman sa 1,762 na mga kabahayan ang nasira sa Northern Mindanao, Davao at Caraga. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.